Hello mga bay, magandang hapon sa lahat. Kakatapos lang natin ngayon, no, mag sprout pruning. Natapos na din tayo sa wakas, dalawang araw mga bay. At may papakita pala ako sa inyo ngayon dahil may cherry dito mga bay na medyo malaki na, malapit na maging battery size. Papakita ko sa inyo mga bay. Ito mga bay, no, medyo malaki na na cherry, no. Malapit na siya maging battery size, mga isang linggo siguro. Tingnan natin kung maging battery size na yun mga bay. Babalutin natin yan. Pad sleeving lang muna tayo kasi konti pa naman yung bunga natin kakao mga bay. Pero pag marami na, mag-apply na tayo ng spray. Subukan natin mga bay. Spray tayo para hindi na tayo mag pad sleeving kasi maganda daw yun para wala masyadong sira yung kakao. Ito pa yung isa dito mga bay, oh. Medyo malaki na yan. Kung hindi mag-abort yan mga bay, ano natin, i-vlog natin yan na kung ilang days bago ma-harvest mga bay. Yung ganyan nakalaki. Tapos itong ganito din mga bay, oh. Yan, mga ganyan kaliit. Subukan natin kung ilang months or days bago pwede nang ma-harvest. Yan, ito rin mga bay, mga ganito. Ito yung mga kasabay nila. Pag hindi mag-abort yan, gagawa natin ng vlog. Yan dito mga bay, oh. Medyo marami na din cherry, oh. Ganda nito kasi mababa, grafted siya sa baba mga bay. Ganyan yung maganda basta grafted sa baba. Yan, ito pa medyo malalaki ng iba mga bay, oh. Yan. Ngayon is May 27 mga bay. Update na lang tayo ulit kapag ano na yan, malapit ng ma-harvest or ma-harvest na natin. Kung ilang days natin maano mga bay, ma-harvest. Yan, gagawa natin ng video yan ang ating kakao. At yun lang mga bay, no, dahil mag-aalas 3 na. Masarap magkape ngayon kasi galing tayo sa trabaho. At maraming salamat ulit mga bay sa panonood at ingat po tayo palagi.